Kumusta mahal na mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung ikaw ay interesado, ito ay posible na huminto. Iminumungkahi namin na pag-aralan mong mabuti ang bawat indicator ng korporasyon. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng organisasyon, Salesforce Incorporated, ticker, C R M. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Mayo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets Organisasyon Salesforce, Incorporated, nabibilang sa subkategory. Soft Business, limampu't siyam na kumpanya ang nakikibahagi sa pagtatasa na napakarepresenta. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay anim sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay dalawa punto pito puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto siyam. Laban sa marka ng kumpanya na anim Salesforce Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Salesforce Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over labindalawa months ang share Salesforce Incorporated nagpakita ng pagbabago ng minus dalawa punto tatlo porsyento. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory, labing walong punto apat percent. Market capitalization ng isang korporasyon Salesforce Incorporated nagkakahalaga ng dalawang daan at animnapu't lima punto siyam walo bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay isang libo limang daan at apatnapu't apat billion dollars. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars animnapu't isa punto zero siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawang daan bilyong dolyar. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Salesforce Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay labimpito punto dalawa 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 percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay tatlumpu punto lima walo dalawa porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point.
Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na U S dollars labindalawa punto dalawa isa siyam bilyon. Pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro account para sa dalawampu porsyento ng equity ng kumpanya. Pagganap ng utang ng kumpanya, mabuti isa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay apatnapu't dalawa punto siyam. Ang average sa subkategory ay limampu't apat punto pito. Market value to earnings ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars anim na libo isang daan at siyamnapu't pito milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars labindalawa libo at apatnapu milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ratio ng halaga sa kita ng kumpanya pito. Ang average sa subkategory ay walo punto tatlo. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlumpu't pito punto siyam bilyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars limampu't anim libo dalawang daan at siyamnapu milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay labing-anim na punto apat percent, na ang average para sa subkategory ay labinlima punto dalawa percent. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay labinlima punto pito apat porsyento, na siyam porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng tatlong libo apat na daan at pitumpu't siyam libong dolyar, at sa subkategory na tatlong libo isang daan at pitumpu't siyam thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay walumpu't isa punto isa libong dolyar, na may average sa subkategory na limampu't walo punto dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay apat na daan at siyamnapu't anim libong dolyar. Subkategory, tatlong daan at walumpu't tatlo thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay isa punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na dalawa porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na limampu porsyento para sa kumpanya Salesforce Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang animnapu porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawang daan at pitumpu't pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlong daan at animnapu't dalawa. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng Stock GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Salesforce Incorporated. Sistema ng Tulong GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag buksan ang D L dahil ang kasalukuyang video ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakamahusay na madla.